Balita naman sa lalawigan, umakyat na sa labing anim ang patay sa matinding pag-ulan at landslide sa Davao Region. Bunsod pa rin yan ang pag-ulang dala ng trough ng low pressure area sa Mindanao. Pinakamaraming nasawi sa Davao de Oro kung saan umabot po sa walo ang patay. Ilang residente naman ang nawawala at patuloy na pinaghahanap pa rin. Maraming residente ang inilikas. Bukod sa kanila, marami rin ang stranded dahil sa pagbaha. Puspusan ng search and rescue operation sa mga apektadong lugar.
Mag-iisang linggo na ho namang lubog sa baha ang ilang lugar sa Davao Region nang dahil pa rin po sa walang patid na mga pag-ulan. Pero problemado ang mga evacuees dahil pati mismo ang evacuation centers ay lubog na rin sa tubig. Sa Barangay Guadalupe sa Carmen, Davao del Norte, lampas tao na nga ang baha. Ang ibang pamilya ho naman ay hindi na po umabot sa evacuation center at nagtayo na lamang ng mga tent sa gilid ng kalsada. Ayon sa Carmen Rescue Unit, dalawampu't walong libong pamilya po ang nasagip sa pagbaha. Patuloy daw ho ang pagbibigay ng ayuda ngayon sa mga apektadong residente.
Nakaligtas sa pamamaril ang isang barangay captain sa Santa Maria, Bulacan. Sa C C T V footage nakuha sa tapat ng barracks ng barangay Pag-as o ng barangay Mag-asawang Sapa, makikita ang biktima na naka o makikita nga po ang uh, babaeng biktima kasama ang ibang lalaki. Maya-maya pa darating ang mga salarin na sakay ng motorsiklo at saka naman pinaputukan si Kapitan Juan Rosilias. Sapul ng bala sa tiyan ng biktima, pero mabuti at nadala agad ito sa ospital kaya't naagapan. Inaalam pa ng Santa Maria P N P ang pagkakakilanlan ng suspect. Tinitignan din kung may kinalaman sa politika ang motibo sa pamamaril.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.